Namumublema ka, nag-iisip ka kung ano na pong gagawin natin kung halimbawang kayo nga po ay naaagrabyado, hindi pinapansin, nababaliwala at natatalo sa isang relasyon. At kung halimbawang halos ginawa mo na lahat, you made the research, nagtanong-tanong, in-execute at talaga naman pong ipinaramdam sa kanya, pero wala pa rin po tayong napala. Baka kako kailangan mo na ng tulong, kapatid. Baka naman kailangan mo na ng mga instrumento or paraan para maisagawa ito. Ang ibig ko pong sabihin, baka kailangan na po natin ng tinatawag na emotional magnet. Kasi kung halimbawang ito po ay nai-experience natin, mga kapapong, naturalmente na ikaw po ay mawawala ng pag-asa. Ikaw ay manlalambot, ikaw ay manghihina, na alam naman po natin na it will resort sa pagiging unattractive at itsurang loser at depressed natin. Alam natin mga utol na lahat ito ay unattractive, turn off at nakakawala ng gana. Kaya normal yung mga issue, senaryo o situation na unang-una parang gusto ka, na sa una parang napaka-importante at attractive mo. Pero all of a sudden, habang pinaparamdam mo nga yung mga takot at panic, negative traits na nagiging resulta nga po ng iyong pagiging depressed, ay unti-unting bumababa yung value natin. Dahan-dahan tayong iniiwasan at gradually nararamdaman natin na talagang parang ayaw niya sa atin. Ang sekreto ay nasa atin din, kapapong. Dahil ito po ay a matter of choice. Kung pipiliin mong maging down, depressed dahil nga po sa takot, panlalambot at kahinaan na nafe-feel mo mula sa pagbabaliwala niya sa'yo, ay dahan-dahan ka ring magmumukhang unattractive. Bakit? Masisira ka, magsiself-destruct ka, mapapabayaan mo ang sarili mo at hindi mo maipaparamdam sa kanya yung emotional independence. Marami kasing klase ng independence, mga utol. Nandiyan yung financial, sexual independence, emotional at kung ano-ano pa. Pero ang gusto kong tukuyin na magnet at tool na pwede mong gamitin ngayon ay yung tinatawag na autonomous character, mga utol. Part two ito ng short video at video at TikTok na ginawa natin noong nakaraan kung saan i-emphasize natin ito. Dahil sa palagay ko mga utol, kailangan-kailangan mo to kung halimbawa kayo nga po ay nanghihina, nanlalambot at nababaliwala sa mga oras na to. Na imbis na iparamdam mo sa kanya yung emote, yung drama, kasi mahilig tayo dyan eh. Lahat tayo mga utol pag nahihirapan sa isang relationship ay aarte, uupo sa ilalim ng puno ng mangga, maglalakad sa baybay, magpapapicture, magpapakita na nakatanaw sa malayo mga utol. Yan ang sakit natin pag tayo po ay nahihirapan. Mali po ito mga kapapong. Sabi ko nga doon sa video ko doon, wake up!
Dahil immediately, imbis na ito ay hayaan mo mangyari mga utol, i-reinforce, i-re-establish at ikasa mo kagad yung sinasabi kong autonomous character. Bakit? It is by far considered as one of the most attractive traits po ng isang tao. At ito po ay epektibong epektibo sa mga taong minamahal natin, nagugustuhan natin, or even sa ex natin mga utol. As I've said, lahat tayo mga utol ay meron ito. Luckily, every person possess ito. Kailangan lang natin i-activate, kailangan lang natin maintindihan at gamitin. Autonomous character is very attractive mga utol. Ito yung pagiging malaya, yung pagiging independent mo. A character na merong control sa nangyayari, had the ability to make decision na hindi kailangan ng opinion ng kahit sino. Autonomous character is a character na maipaparamdam mo na kaya mo mag-succeed kahit walang mga taong nakapaligid sa'yo, hindi ka dependable, or even kahit ang ex mo or taong nagugustuhan mo ay hindi mo kailangan sa buhay mo. Understandably, i-consider mo na ang nangyayari sa'yo is a test. Kung breakup ito o rejection ito, or let's say hindi ka napapriority mga utol, i-absorb mo to as a test at iparamdam mo na kaya mong lagpasan ang test na to. To understand more kung ano yung ibig kong sabihin about dun sa autonomous character or being independent na yon mga utol, ito yung senaryo na sinasabi nga natin. Lahat tayo mga utol, madalas nating sabihin na, oy, confident ako, kaya ko to. Pero yun yung mga panahon na wala kang nararanasang problema. Probably marami kang pera, marami kang kaibigan. Kaya marami nagsasalita dyan na confident ako, baliwala sa akin yan. Pero ang real autonomous character mga utol is kung kailan down, kung kailan walang-wala, ay ito yung nag-i-stood up at tumitindig, pinaparamdam na kaya niyang i-handle ito. Different situation mga utol, different scenario, pero pareho ng objective. Ngayon, kung halimbawang kayo po ay nasa panahon ng rejection or breakup, dito mo dapat lalong patunayan ito. Dito mo dapat lalong iparamdam at ipakita ito sa kanya. Hindi yung mga times na ikaw ay nagsasucceed ka, sasabihin mo confident ka. This is the moment mga utol kung saan dapat mong i-prove na ikaw ay confident at may autonomous character. Because I'm very sure na sa mga panahon na to, wala ka pa naman sigurong narinig o na-encounter na maraming problema, lubog sa utang, naghihikahos at tumatanggap ng breakup at rejection na sinasabing confident ako. Lahat ng mga tao halos, pag nasa ganitong problema, ay hindi nagsasabi na siya po ay confident. Kaya ang tunay na confident mga utol or tunay na may autonomous character ay umuusbong at lumalabas sa mga panahon na siya po ay nire-reject or binabaliwala. What I'm trying to say po, ito ang pagkakataon mo kapatid. Because it will serve as a magnet. Sa pagiging ganito mo mga utol, madadagdagan yung pagiging attractive mo. Also an opportunity kung halimbawang ex ang ina-attract mo mga utol na marikindle at once again mari-attract sa'yo. Para mamagnet mo siya at maging attractive ka sa mga mata at pakiramdam niya, iwasan natin yung emote-emote drama.
Huwag kang maging baby boy, huwag kang maging little girl. And don't ever let them feel na ikaw ay reliable. Nagre-rely ka sa mga bagay na importante sa kanya. In trying to win your ex, for example, or trying to win someone, mga utol, huwag nating i-campaign yung love kasi kulang yun. Kasi hindi ka lang dapat source of love or source of inspiration. Ang kailangan-kailangan dyan, source of strength ka. At basically, alam niyo po ba kung bakit nagiging attractive ito sa isang banda? Kasi lahat tayo, ang taong gusto mo, minamahal mo, or even ex mo, naghahanap tayo ng someone na magiging proud tayo. Kasi lahat tayo may likas na konting yabang, di ba? So psychologically, kailangan i-take advantage mo yung ugaling yun, yung mindset na yun. Kaya be that person na pwede kanyang ipagmalaki sa mga kaibigan, sa pamilya, sa malalapit sa kanya, sa tao. Kaya huwag kang magpakababa, huwag kang magpakadepress, huwag kang a-appear o lalabas na parang ikaw ay kawawa. Dahil hindi mo siya mamamagnet, hindi mo siya ma-attract sa ganon. Bottom line, he or she needs to observe, feel, and see na ikaw nga po ay independent, malaya, at may autonomous character. Because being autonomous, mga utol, equals inner strength, attractiveness, plans, direction, confidence, and positivity. Lahat ng mga traits na yan, mga utol, ay alam naman po natin kahanga-hanga at attractive. Kaya do not expect na ikaw ay hahabulin ng ex mo habang ikaw ay umiiyak, nalulungkot, nagpapakita ng kawawa ka, or basically, apektadong, apektadong, apektado sa nagaganap. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo today. Suportahan, bantayan at syempre po alagaan po natin ang ating pamilya. God bless po sa lahat. Maraming maraming salamat po. PapongTV.